Good morning, mga boss. So buhos kami ano, ng flooring dito sa kwarto. Kaya di natin natapos yung pintuan kahapon kasi nagtambak kami din, nagtamper para mabuhusan yan. Kaya let's go. Saturday pa is ito yung pinagkakabala natin. No? Nag-flooring po tayo dito. Then naghalo rin tayo. One on one na lang din kasi kami ni Kuya. Kaya hindi ko rin natapos yan nung Biyernes yung pintuan na yan. Wala pa yung double wall sa kabila kasi nagtambak din kami. Nagtamper. Nilibel yung lupa. Para kinabukasan nga, which is yung Sabado, is mabuhusan. Kaya okay naman po yung takbo. At hindi lang po ito ang nagawa namin na buhusan ng Sabado, no? Meron pa. Naman namin mag-flooring, inasintahan ko yan. Kasi may oras pa, medyo isang oras pa yung natitira, no, after mag-flooring. Kaya nag-asinta tayo dyan. Then doon, inasintahan din natin yan ng Sabado, yung kahabaan na yan para Pag naglagay po tayo ng potluck sa sliding natin, then yung sa isang swing is okay na, bubuhusan na lang yung butas na yon. Then magtutusok tayo ng tubo para walang galawan talaga, no? So yun. And happy Monday mga lods. So, ang gagawin po natin ngayon sa taas, magpa-flashing tayo yung kulang pa na flashing doon sa bandang kabilang side. Then yun. Nakapag-bend na ako mga lods eh, no? Nag-bend tayo ng 2, then 5 para doon sa ano natin. Then yung dito, once na napako ko na to sa siding ng firewall sa labas, saka ko ididikit. Pag diin naman, pagdating dito, saka ko babaliin. Tutumbukin ko na ng plywood doon sa taas para makuha na agad yung pinakano nito. Pinakatupi niya, pinaka-bend. Kaya ganyan lang po muna. Yan na po yung ginawa natin na flashing ano, kanina umaga, yung dugtungan doon, then paikot pababa papunta roon. Then nung sobrang init na, bumaba na tayo, di na matiis. Lupit na rin pala natin yung mga tumapat na sa groove yung flashing eh, no, para pag niribit po natin eh, okay na po. Then di maksaya sa Vulcaseal kasi walang angat. Kumbaga nakatikom siya. Turn natin gumawa dun sa taas eh, no? So ito ginawa muna natin yung hamba kasi sobrang init. Grabe. Kaya bumaba muna tayo. Dito muna tayo. Then bukas na lang siguro uli na umaga. Then ito naman yung isa, binuo natin. Hamba yan, then door frame. Tapos ito naman 2x6 na tubular para dito sa main door. Ayan, papalitan natin to kasi sira-sira na. Oh. Lusutan na. Kumbaga konti na lang yung kumakapit. Yan, manipis na manipis na lang. Pwedeng puwersahin talaga para mabuksan. Po yung kinalabasan na ginawa natin na hamba, no? Yan yung 2x6 po yan para dito sa main door. Yan. 2x6 din yung para doon sa kabilang kwarto po is 2x3. Then nag-frame na rin tayo ng pintuan. Kumbaga nakahanda na po para ihihinang na lang natin doon. Kung ano man yung adjustment, luluwagan ba yung butas, yung pader or aasintahan pa. Yun. So yan po ang ginawa natin mula nung Sabado hanggang ngayon.